Hello guys! Welcome to my channel. Ganito din ba yung na-encounter mo sa printer mo? Kapag nag-print ka ng mga several pages, biglang nawawala yung printout. At i-cleaning mo ulit, bumabalik na naman sa normal yung quality. At kapag nag-standby at nag-print ka ulit, ay nawawala na naman yung printout ng printer mo. So kung ganito yung na-encounter mo or problema ng printer mo, panoorin mo lang ang video na to kung paano ko ito nasolusyonan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe at i-share mo na din ang video na to para makatulong din sa iba. Yan guys, after natin mag-flashing, balik normal na naman yung quality ng ating printer. At ito naman ang nangyari guys, after two to three minutes na na-standby at pag-test print ko ulit, wala na namang black tsaka magenta. So ang possible problem niyan, ay nagkakaroon ng air pressure dyan sa tank. Kaya hindi makadaloy ng maayos yung ink or nagbabackflow siya. So ang gagawin natin ay i-drain natin yung tank at i-refill natin balik yung original na ink ng Epson. So ganito yung kadalasang ginagawa ko kapag may problem sa output. After cleaning, biglang nawawala. Tapos cleaning ka ulit, na mga several pages print, nawawala na naman. So, so pag ganyan guys, walang problema yan sa printhead, kundi nandyan lang sa tank, ink adapter, sa ink system. Yan ang i-check natin pag meron tayong ma-encounter na ganyang problema. So gamit lang ang syringe, drain natin yung ink dyan, mga ink dyan sa tank para palitan natin ng bago. Yan guys, pinalik na natin yung ink adapter. Tapos hindi lang natin yan isa-suction. Babalik lang natin yan dyan. Tapos after nyan, i-refill natin yung mga original inks. Kasi itong printer na to ay na-refillan din ng mga universal inks. So para malaman mo kung fake yung inks na ginamit mo, ay makikita mo dyan sa box pag hindi malinaw yung pagka-print or kulay ng uh, box, possible uh, ano yan, fake.
Pila di ang twenty-one seven seven five down payment.
Tsaka dyan sa bottle, kapag may open ka pang seal or nakas, na may selyo pa yan, after mo mag-open ng uh, takip sa bottle, ay fake yan. So para malaman mo na fake yung mga inks, pwede mo i-download din yung mga uh, verifier ng Epson nandun lang sa Play Store. I-download nyo lang yun, tapos i-scan nyo yung box.
So yan guys, uh, na-refill na natin yung mga original inks. Tapos isasakyan natin yan dyan sa my waste or yung sa labasan ng ink system dyan. Pero ang nangyayari dyan, walang mahigop na ink kasi may ipit. Maipit yung hose or ink tube dun, dun sa may umiikot ng ink system. So ang ginawa ko dyan, tinanggal ko yung uh, doon sa ink system, ni-realign ko dyan para matanggal yung naipit. Yan, dyan sa may bilog na puti, dyan sa ilalim or sa loob, mayroon dyang umiikot sa flashing niya. Parang may gear dyan. Tanggalin nyo lang yung screw, tapos i-realign nyo yan. Kapag may napansin kayo, pag nag-ink flashing kayo, walang mabawas doon sa ink tank, saka walang lumabas dyan sa uh, waste. Yan, tanggalin nyo yan, yung bilog na may dalawang screw. Tapos i-realign nyo. Yan, may nahigop na siyang inks. So, nalagyan na yung mga ink adapter ng inks kasi may nahigop na yung syringe natin. After nito, i-flashing pa natin ng isang beses.
Yan guys, tapos na mag-flashing. Test print na tayo. Uh, check lang natin yung sa final check pattern. Uh, kung normal na yung quality niya. So yan guys, basta may encounter kayo ng ganitong problema, uh, after mag-flashing, bumalik sa normal yung quality ng printer, pero mga several pages, biglang nawawala. So i-check nyo yung adapter, ink tank, saka ink system. Yan. Kasi possible walang problema yung printhead kasi bumalik sa normal yung quality niya after flashing. So possible nagkakaroon lang ng air pressure dyan sa ink tank, kaya di dumadaloy ng maayos yung uh, ink sa tube or bumabalik lang or nag, nag backflow yung ink, kaya biglang nawawala yung uh, mga printout ng printhead. So yan guys, okay na yung quality niya. At nag-test ako ito ulit kinabukasan na, at yan pa rin yung output niya. At di na siya nawawala. So limang beses ako nag-print ng print uh, final check pattern at okay pa rin yung quality niya. Di gaya nung una, after flashing, tapos print, tapos natambay ng, na-standby ng mga two to three minutes. Pag print ko ulit, wala, wala na nang, wala na naman ang ibang kulay. So ito, kinabukasan ko nag kinabukasan ako nag test print ulit at stable pa rin yung quality niya.
So yan guys, sana nakatulong tong video sa inyo at uh, pakishare na din at subscribe na din sa aking channel para makatulong din sa iba, sa mga hindi pa nakakaalam sa ganitong pamamaraan.